Dumulog sa Sangguniang Bayan ng Talavera ang anim na estudyante ng Nueva Ecija University of Science and Technology Talavera at inireklamo ang kanilang professor. Sa eksklusibong panayam ng Balitang Unang Sigaw, isa-isang inilahad ng mga second year BSIT students na sina Mel Pangilinan, Princess Camille Villaflor at Kyle Aldrin Benito ang kanilang mga hinanaing.
Isa pa pong complaint ko ay yung departmental shirt na nagkakahalaga rin po ng 300 pesos. Na kung hindi mo ito maisusuot sa loob ng classroom ay absent ka. At sa tatlong absent mo ay drop ka na nang wala man lang anumang basihan o papel na nagpapatunay na drop ka nga.
Pangunahin ang hindi umano pantay-pantay na pagtrato sa kanilang magkakaklase ng guro nilang si Mr. Gail De Jesus.
Yung kaibigan ko, wala po siyang midterm, madalang po siyang pumasok, pumasa po, samantalang po ako hindi pumasa. Nagbayad po ako ng 150 pesos pang-project daw po para pumasa kasi po yun po yung kadalasang ginagawa ng teacher po namin na si Mr. Gail De Jesus na mag-project. Tapos po ngayon pong second year first sem po, ngayon pong taon ng 2015, is hindi po talaga siya nagtuturo. Isang beses lang po siya nagturo and ngayon po binagsak po niya ako.
Kasama sa idinadaing ng mga mag-aaral ang libro na ibinebenta sa halagang 300 pesos, departmental shirt na kapag hindi daw suot ay mamarkahan ng absent at ang PTA fee na 135 pesos.
Yung libro po na naka-duct tape lang at walang author na gumawa ng libro, saka Xerox copy lang po. Sa tingin ko po, hindi po libro to eh. <laughs> Yung libro po, hindi po namin nagamit maski isang beses po.
Ipinatawag ng Sangguniang Bayan sa pamumuno ni Vice Mayor Anselmo Rodiel III ang magkabilang panig upang imbestigahan ang inihaing reklamo. Ayon kay Vice Mayor Rodiel, umabot na sa 1,833 ang mga iskolar ng bayan na libreng nag-aaral sa NEUST Talavera simula nang itayo ito noong taong 2007.
Kami naman dito, namamagitan kami. Kasi ang target natin dito, hindi palalain. Ang target natin dito, iayos. Kung meron mang hindi magandang nangyayari, iayos natin para itama. Ngayon naman, kung hindi naman totoo yung sinasabi, dahil may galit lang naman pala sa teacher, iayos din natin. Kumbaga, ang target natin dito, win-win solution.
Pinopondohan anya ng lokal na pamahalaan ng Talavera ang nasabing eskwelahan. Kabilang sa mahigit 19 million pesos na budget ngayong 2015 ang library books, pampasweldo sa mga teachers, IT equipments, furnitures and fixtures. Ikinagulat naman ng school administrator ng NEUST Talavera na si Mrs. Aurora Mangalili ang pagputok ng issue tungkol sa inirereklamong professor at mga koleksyon sa eskwelahan dahil kumalat na ito sa social media na Facebook at nakarating na sa sanggunian ng hindi ikinukonsulta sa kanya.
I was very much surprised kasi Kagad ganyan na. Through mga Facebook na inaano, I do not know kung sino nag insinuate o nagmo-motivate sa kanila. Hindi man lang nila kami, di ba bilang nanay, I have to be consulted at yun naman na dapat na mangyari. Pero walang nangyayaring ganun. Tapos ang narinig na lang namin, we are invited to attend on December 11 to 1, na yung mga ganun-ganong teacher. Nagulat ako.
Paliwanag ng mga mag-aaral, hindi na nila ipinaabot sa administrator ang kanilang reklamo dahil ayaw raw nilang matulad sa kaso ng isa pang estudyante na nagreklamo, ngunit napahiya lang kaharap pa ang mga magulang. Inamin ni Mrs. Mangalili sa aming interview na alam niya na nagpapasirox ng manual ang ilang guro dahil tinatamad na magsulat ang mga estudyante, ngunit pinabulaanan nito na nagkakahalaga ito ng 300 pesos.
Wala kaming binebentang libro. Yung mga sinasabi na yan, false accusation. Hindi totoo yan. Meron, isang ko ng mga, ang isang guro, meron siyang, ano ba yung manual. Ayaw ng mga bata sila yung umayaw. Ayaw nila na nagsusulat. Sir, pa-xerox na lang natin. Hindi baling magbayad kami. Eh, very minimal. Ala pa atang piso yung isang page. Alam ko. Dahil hindi naman pwedeng hindi ko maintindihan yan.
Itinanggi rin ng administrador na compulsory ang PTA fee at minamarkahan ng absent ang mga mag-aaral na hindi nagsusuot ng departmental shirt. Nakatakdang magharap muli ang magkabilang kampo sa Sangguniang Bayan sa darating na December 15, 2015. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa de Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang Sigaw.